Bakit mahilig sa tsismis ang mga Pilipino? Ang tsismis kasi ay bahagi na ng ating kultura. Una, ito'y paraan ng pakikipagkapwa. Sa mga barangay o komunidad, tsismis ang nagiging tulay para makibalita at makisama. Pangalawa, may malalim tayong oral tradition noon pa man. Sanay na tayo magpasa ng kwento, kaya natural ang tsismisan. Pangatlo, ito'y libangan sa mga lugar na walang internet o T V. Minsan, tsismis lang ang balita sa isang araw. At dahil na rin sa pakikisama at hiya, madalas dinadaan sa tsismis ang mga opinyon na hindi masabi ng harapan. Ang tsismis may kasamang saya pero may panganib din. Kapag walang fact-checking, pwedeng makasira ng buhay o relasyon. Kaya ang tsismis, libangan man o paraan ng pagkakaibigan, laging may kasamang respeto at pag-iingat. Kaya kung ako sa inyo, iwasan nyo na ang tsismis.